Tatlong minero patay matapos matabunan ng gumuhong lupa sa Itogon, Benguet. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Baguio.
Patay ang tatlong minero matapos matabunan ng gumuhong lupa sa Camp five, Acupan, Virac, Itogon, Benguet kagabi. Nakilala ang mga biktima na sina Jomari Alila Tigibon, trenta anyos, Jomar Alila Tigibon, twenty-eight anyos, kapwa residente ng Donsol, Sorsogon, at Ramel Padsico, twenty-four anyos, residente ng Atok, Benguet. Sa panayam ng Bombo Radyo, sinabi ni Cyril Batkagan, Officer three ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nangyari ang insidente pasado alas sais ng gabi kahapon. Aniya, natutulog umano ang mga biktima nang matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang tinitirhang kubo na naging sanhi ng kanilang pagkasawi. Ayon naman sa salaysay ni Jonard Alila Tigibon, isang saksi at survivor, bigla na lamang gumuho ang lupa sa likod ng kanilang kubo. Nakaligtas siya matapos agad na makatakbo bago pa gumuho ang lupa. Dagdag pa ni Batkaga na posible umanong ang malakas na pagulan ang naging dahilan ng paglambot ng lupa na siyang sanhi ng insidente. Ito ang kauna-unahang insidente ng pagguho ng lupa na nagdulot ng pagkasawi sa Itogon, Benguet ngayong taon. Kaugnay nito, inihayag naman ng lokal na pamahalaan ng Itogon at ang employer ng tatlong minero na handa silang magbigay ng tulong sa pamilya ng mga biktima. Samantala, nanawagan si Fire Officer two April Binuag ng Bureau of Fire Protection Itogon sa mga residente, lalo na sa mga naninirahan sa mga delikadong lugar, na maging alerto at agad makipag-ugnayan sa mga otoridad kung may maramdaman silang senyales ng paggalaw ng lupa upang maiwasan ang kaparehong insidente.
Gusto lang po namin ipa, ipaalam sa lahat mula sa Itogon Fire Station na sa gitna ng patuloy na banta ng masamang panahon, muling uh, nagpapalaga, nagpapaalala ang Itogon Fire Station sa mga residente ng high risk, especially sa mga high risk areas, na manatiling alerto at agad na makipag-ugnayan sa lokal na otoridad sa tuwing uh, yun, um, may palatandaan ng paggalaw o pagguho ng lupa para at least uh, wala na yung maiwasan natin yung mga sakuna o disaster sa ating lugar.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kara Sakyatan para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!